So ayan mga kumarites, pagkatapos ko nga pala mag-ayos ay lumabas na nga ako. At ayan, pinapagawa nga pala ni Kuya itong bubong ng tricycle. At sabi ko nga sa inyo mga kumarites, ang birthday nga pala ng aking asawa ay August six. At dahil meron nga tayong pasok sa trabaho at yung aking anak naman ay may pasok sa school, eh ngayon ko na nga lang sila ikakain sa labas. Doon lang naman tayo sa Jollibee at hindi na tayo lalayo. Dahil mga kumarites, hindi pa naman talaga ito yung ganap ng kanyang birthday dahil sa Sabado nga ay meron pa. O alam nyo na kung ano, wala namang kainan, puro inuman lang. At itong aking anak nga ay naku, ayaw pang umuwi at naku, yung mga barkada niya nga sa school ay naandun nga sa kabila. Wala naman daw siyang kalaro dito sa bahay at paano lagi na nga lang nasa loob ng bahay. Wala naman kasi talaga siyang barkada dito sa amin. Ay di ang nakakalaro lang niya ay yung pinsan niya na si Nash. Tapos sabi ko nga ay wag gala ng gala at sabi ko dalhin na nga lang yung kanyang bilyaran sa kabila para doon na lang sila kinainay at hindi na lumayo. At nandito na nga pala tayo mga kumarites sa Jollibee. Malapit nga lang pala ito sa amin at pwede nga rin lakarin. Nag-order nga lang pala ako mga kumarites ng kaya naming ubusin. Dahil nung nakaraang nag-Jollibee nga kami, eh Diyos ko, over-over naman yung aming in-order, eh di yung iba hindi namin naubos. Pero syempre kung hindi maubos, pwede naman nating i-take out at sayang naman. Tinanong ko nga lang din sila kung ano yung gusto nila at ayan, okay na at pwede na nga nating i-print. High-tech na nga talaga mga kumarites ngayon at puro detouch screen na nga rin ang gamit dito sa loob ng Jollibee. Para kalaang din nagse-cellphone. At pagkatapos naman yan ay lalabas na nga dito yung number at ibibigay na nga natin ito sa cashier. Nagtataka nga ako dahil wala nga silang ibinigay nung bilog na nagba-vibrate. Ang ibibigay nga pala sa iyo itong hawak natin na number tapos ayan yung tatawagin nila. Naalala ko kasi nung nag-scroll nga pala ako sa F B, meron nga palang crew na nag-post. May tatlong customer kasi na hindi nagsauli nung bilog na nagba-vibrate na yon. Pero bago nga ang lahat, shoutout nga pala dito sa ating kumarites na si Wengay. Ngayon ko na nga lang ulit siya nakita at dito po siya nagtatrabaho sa Jollibee. Ay malamang nakapang Jollibee na uniform eh. So yun mga kumarites, yung tatlong bilog pala na yon ay naku, dapat isauli nyo sa cashier. Dahil pag hindi nyo nga sinauli, eh kakaltasin nga pala yon sa sahod nila. Eh five hundred ang isa, o eh di tatlo yon, eh di one five agad ang kaltas. Kaya naku, maawa kayo sa ating mga crew ng ating Jollibee. Ay kung yung one five na yun ay kakaltas sa sahod nila, Diyos ko, tatlong araw na yun mga kumarites no. Ay hindi mo pa nga nababawi yung isang araw, eh pagod ka na nga, tas may kakaltasin pa sa'yo, di ba? Ay akala ata ng mga nag-uuwi ay ayun ay laruan, ano. Kaya siguro ngayon ay hindi na nga sila gumamit ng ganon at ayan, yung resibo na lang na inilalabas dun sa machine yung itinatawag nila. Pero mas maganda na rin naman kasi maiiwasan nga ng mga customer na mag-uwi ng ganon. Ay hindi rin naman biro ang presyo pala noon. So ayun na nga, aantayin mo na lang tawagin yung number mo tapos ayan, kukuhanin mo na lang dito sa counter. Ayos na ayos naman ang outfitan natin at tayo nakapantulog na ano. Ayos din naman pala tong pantulog na to eh, pwedeng pang alis din. Isa lang pala yung ganito kong pantulog pero hindi ko nga bet yung tela niya. Pero sinusuot ko pa din, wala lang. Para pag uwi nga sa bahay, eh tutulog na lang. Ay sabi ko nga dito sa aking asawa, ay ako'y sundan niya, ay aba hindi ko naman ari mabibitbit lahat. Kanya yung may laman na soft drinks dahil natatandaan ko talaga mga kumarites, nung nagbitbit ako ng ganyan ay naku, natapon. Medyo nakamura tayo mga kumarites ngayon dahil nasa five hundred nga lang pala yung pinagbayaran ko. O ay di may sukli pa ako, pampansit sa Sabado.
Huy! Ay syempre magluluto tayo kahit pansit laang para yung ating mga magiinom kung gustong kumain ay meron silang kakainin. Noong nakaraan taon kasi mga kumarites, nung nag-birthday yung aking asawa, hindi naubos yung handa. Parang nagpansit ata ako at spaghetti noon pero hindi talaga siya naubos dahil ang habol nga na magiinom ay syempre alak. Dahil mga kumarites, ang kasabihan nga ng mga magiinom, hindi nga sila nakain kasi nga baka sila ay sumuka. Huy, pasintabi nga po pala sa mga kumakain dyan katulad ko. Ang sarap talaga mga kumarites dito sa Jollibee, lalo na kapag kabihira mo lang matikman. Naranasan ko din naman mga kumarites na araw-araw halos naka-Jollibee, no? Huy, ang yabang. Pero nakakaumay din talaga pagka lagi mo natitikman. Mas nakakasabik din talaga kapag kabihira mo lang kasi matikman. Kunwari pa nga ay no, wala nga lang tayong pambili. Ay aba, patekto nyo na to na nakikita kami kumakain sa Jollibee. Malay nyo, sa susunod, sa McDo naman. Charot. So maiba nga tayo mga kumarites, buti nga itong aking anak ay napilit ko nga umuwi. Ay aba, ang sabi pa sa akin ha, kung sinabi ko daw na magja-Jollibee, di hindi na siya napilitan. Hoy, ang lagay pala napilitan laang. Nawiwili naman kasi talaga mga kumarites doon dahil nga may mga barkada na siya. Syempre tinanong ko nga siya kung kumusta naman yung first day niya sa school. Ang sabi ko nga ay kung binubuli ba siya o ano. Wala naman daw nang bubuli sa kanya at yung iba naman niyang kaklase ay hindi pa nga niya mga kilala. Kita niyo naman mga kumarites, ang pogi. Ay aba, may bago daw siyang inspirasyon kay naman. Ang sabi ko nga, ipagigihin muna ang pagmamat bago magkaroon ng mga crush-crush. Ay aba, iba-ibang babae ang nagiging profile eh. Kainaman bata ito. Dinaig mo pa ang papa mo sa pagkahilig sa chicks. Charot. Pero okay lang yan, basta loyal ka sa lahat. Huy! Kainamang inaare, konsentidora. At pagkatapos nga namin kumain ay umalis na din naman kami at meron pa nga kaming dadaanan. Buti na nga lang na mga oras ngang ito ay hindi nga madilim at hindi nga kami aabutin ng ulan. Ay aba, akala ko ako'y iiwanan na eh. So ayun mga kumarites, nandito nga pala kami sa tindahan ni Ate Jen at may kukuhanin nga lang pala kami. Ang gaganda nga ng mga bahay dito at may mga pailaw na at akala may papasko na. Pero ang bilis lang talaga naman mga kumarites ng araw, mausisa mo, ber months na naman. O ayan, ayan nga pala yung kinuha namin dito mga kumarites. Ay malayo pa man ang Sabado, ay ayan, nangongolekta na agad. Pero masama pa talaga mga kumarites na bumibili ng maaga dahil nako po, wala pang Sabado, nauutay na agad. Ay akala mo naman lagi may pa-sponsor ng alak eh. At ayan, mamomroblema pa nga kami kung paano namin bibitbitin tong mga alak na to. At ayan na nga, dalawa ang bibitbitin ko at isa naman doon sa aking anak. Ay di pag nabitawan at nabasag eh di sorry. Bawi na lang next life. Huy, charot. At bago nga pala kami umalis kanina sa Jollibee mga kumarites, eh nagpa-additional nga pala ako nitong burger sa Jollibee. Apat nga pala yung pinatake out ko para may almusal kami bukas. Tapos itong isa naman ay ibibigay ko nga pala kay Mudra. At pag nakain nga kami sa Jollibee mga kumarites, eh talagang pinagte-take out ko si Mudra kahit burger lang. Hindi naman kasi mga kumarites makain yan. Kataasan nga din, ay gagawin nga lang din yan almusal bukas ng umaga. Tapos pag niyakag mo nga yan sa kainan, ako po, hindi mo mapapasama yan. Kaya ayan, palaging take out na nga lang yung kanya. At pagkadating nga namin dito sa bahay, ay may mga nagiinom. Tapos napansin nga itong asawa ko, ang taba daw. Kaya ayan, napakuha tuloy ng timbangan at siya ay nagtimbang ng kanyang sarili. Natatandaan ko nga ay ang timbang niya dati ay sixty-five. Ay aba, ngayon ay sixty-nine na. Ay kaunti na lang at magpapanghabol na nga kami ng timbang. Na mga oras ngang yan ay hindi pa nga siya naniniwala dito sa timbangan na binili ko. Ay aba, peke daw peke. Hindi pa Kaigi ha, at kumuha pa ng isang timbangan yung aming manual. Ay nako po, akala mo naman magbabago pa ang timbang. Ay di nung nakita yung timbang niya ay parehas laang naman daw pala. O ano, naniwala ka na na lumalaki ka. Sus, hindi pa daw siya nagkakakain ng lagay na yan ha. At ang sumunod naman ay itong si Kuya R B at mas bumaba nga yung timbang niya kumpara dati. O siya mga kumarites, ayun lang naman ang ganap natin for today's vlog. Thank you for watching. Bye!